Yon, magandang hapon sa ating lahat mga idol. So, napakaganda ng hapon ngayon. Hindi ganong mainit, hindi rin ganong ka ano. Ito, kasama natin ngayon itong bago nating big bike, Ninja 1000 SX. So, itong ating Ninja 1000, mabigat siya pagka ano, pag nakapark lang siya. Pagka ipinapark natin. Pero pagka naka-drive na ganito, sobra naman sa gaan. Magaan siya, kayang-kaya ko nga siyang ano, manobela ng maayos. Napakagaan. Napakagaan niyan dalhin guys, ha? You know? Oh. Napakagaan ni manibela. Saka hindi siya ganun kahirap itukod. Ayan oh, ayan oh. Tukod ko lang siya, ayan oh. From my height, I'm 5'4" yata ako. Pero tukod ko lang siya. Ayan, tukod. O, nakatukod yung isa nating paa. So, naka-sports tayo. Ayan, sport. Testing natin siya sa bundok mamaya. Sa mga ano dyan, yung mga big bike user dyan, first time ko pa lang ngayon sa mag big bike. So, yung first gear niya, talagang uubusin mo talaga yung lakas niya. Akala ko noon, yung mga big bike eh, mayayabang na. Ayun pala talaga, ang naka ano talaga ngayon. Shout out, boss. Shout out.
Shout out sa mga kaibigan ko at kay Jeto. Ako yun.
Shout out daw. Sige, boss.
Ingat, ingat.
Grabe, grabe. Ayun. Shoutout natin dati nating mga katrabaho dito.